Alam naman natin yung muds, di ba? Ang hirap hanapin yan. Pero masarap yung karne ng crabs kapag talagang kinuha mo sa muds kasi sobrang expensive niyan. Ayan. Grabe, ang lakas niya. Ang lakas talaga ni Kuya. Tapos pinupukpok-pukpok niya. Parang alam na alam niya kung saan siya kukuha eh. Oh. Pukpok. Yung itsura niya, nakakatuwa. One, two, three. Ayun, meron nga. <laughs> Oh my God. Paano kaya yung pagpukpok tapos makikita mo kaagad? Gumagalaw pa siya. Ang laki. Wow, ang sarap niya talaga. Ang sarap niya iluto sa chili with uh, leek. Leek na parang yung long onions. Tapos bawang at saka ginger. Ay, masarap yan talaga. Lalo na sa mga nagiinom. One more, one more pa. Ayun. Ang putik, no? Grabe. Hindi pala ganun ka-easy ang manguha ng mud crabs. Ang grabe. Kasi ito, parang nag-ano na siya yung lugar niya, parang nag low tide. So, kaya maputik na siya. Pero pagka ganito kasi hindi yan nakakalangoy ng mas malalim yung mga crabs. So, nagtatago lang talaga yan sa ilalim ng mga muds. Kaya madali siyang makita at madali din siyang hulain. Basta, pagka low tide, nakikita yan. Sa Pilipinas, marami din yan eh. Ang dangerous lang dyan pag nakapa mo tapos nakagat ka ng sipit yun. Talagang napakasakit kasi sinubukan ko ng last time nang humawak na talagang naipit ako, talagang sugat, sugat. Kasi ayaw niyang bitawan. Sigaw ka talaga, sobrang sakit. Kaya talagang dapat pag nanguhuli ng crab na ganito, talaga very, very, very careful. Yung iba naman ginagamit nila is yung may pangkimpit para mas madali nilang makuha. Nagdadala talaga sila ng pangkimpit. Yan, tinan mo. Ang galing niya manghula. Tsaka alam na alam kasi talagang lumalabas siya. Hindi kasi mabilis tumakbo ang crab pag ganitong maputik. Pagka umaangat na yung water, yun, saka pa lang yan. Katulad niyan, grabe, parang nadali siya ng konti. Kaya pag hindi ka marunong manguha talaga, maaari ka talagang maipit yan. Ang dami niya nakuha. Siguro apat na piraso na yung nakita ko nakuha niya dito. Kaya putik na putik na si kuya. <laughs> <laughs> Wow! Ayan, inikot-ikot na sa kaputikan yung kanyang crabs. Ano kaya yun? <laughs> Hmm, sa palagay ko, kontento na to, sabi niya. <laughs> My God, sigang-siga talaga siya maglakad tong aking kuya na to eh. Oh, oh, pangdali, oh, <laughs> mga patagos. Mga, akala mo lagi na makikipag-away. <laughs> Um, so sa kabilang side, meron pa rin siyang uh, low tide, tapos dito meron pa rin siyang parang naiwan. So ibig talaga, tumataas talaga yung water dito. Ayan, malinis na siya, oh. Pero siyempre para sa atin, hindi pa kontento yung paglilinis na ganyan, na ganun-ganon, wisik-wisik lang, di ba? Kasi ang dami pa rin yung putik sa loob. Pero sa palagay ko, uh, pinakikita lang dito sa content ni Kuya yung paglilinis. Pero sa palagay ko, nilinis talaga yan ng husto sa uh, distilled water or kaya sa mga ano, bottled water nilang dala. Yan, if you can make it talaga ng content, kailangan grabe. Tapos, aside from that, dito sa kanyang ano, may sarili na siyang lamesa. So, you, as you can see guys, napakalinis na ng crab, di ba? Tapos, patay na siya. Ayan. Napakalinis na. Sabi, nilinis yan bago. <laughs> Ayan. Ano kaya yung kukunin ni Kuya? Ayun. May pang <laughs> May dala na siyang tubig at saka <laughs> malapit lang pala yung bahay mo eh, Kuya. Oh, may dala na siyang ano. Yan. Sili ulit, may lemongrass, tapos may lime, maraming chili, bawang. Tapos may pang bayo ulit ng ano. Mahilig talaga sila sa chili. Mahilig sina Kuya sa chili talaga. Ayan na. So, nilagay niya niya isa-isa yung crab sa kanyang lutuan. Tapos meron na yung lemongrass nakalagay doon. Excited. So, kayo, kayo ba guys, marunong ba kayong magluto ng kalan, ng mga kahoy lang ang gamit? Kasi ako, when I was young talagang ang nilulutuan namin is kahoy. Kahoy. Masarap kasi ang, pag, ang luto sa kahoy talaga. Lalo na kapag nagsasaing ka. Masarap. Tapos yung mga ginagataan. So itong crabs na to, masarap din tong uh, iluto sa gata eh.
Wow. Itsura pa lang ni Kuya talaga lang. So excited na siya talaga, no? Parang ano siya, yung excite na excite na siya kumain ng kanyang hinuling crabs. Four pieces, sobrang mahal na niyan kapag bibili natin sa palengke. Yung <laughs> nguso. May dahon ng saging agad. So kaya niya <laughs> pinitas yun. <laughs> So funny. <laughs> Ooh. So sabi niya, while waiting, uh, boiling the crabs daw, yan. Gawa siya ng sausawan niya. Ang maganda kasi yung reaction niya talaga. <laughs> So funny yung reaction niya. Oh, may pahiit. <laughs> Binayo-bayo na na lahat. Hindi na tinalupan yung bawang. Maganda rin kasi talaga, alam niyo, maganda rin talaga yung chili sa katawan kasi parang lumalabas yung init ng nasa sa loob mo. Parang kaya hindi sila masyadong lumalaki yung mga tiyan nila kasi ganyan, kumakain sila ng chili. Pero ako kasi kumakain man, pero slight lang. Grabe yung reaction niya, oh. Oops. Lagyan ng asin. Bayo ulit. Yan. Excited na siya. Sige, tadapon na yan. Tapon mo na yan. Pati, ano. <laughs> Nakakatuwa kasi yung itsura niya. Yung expression ng face niya. Tapos, habang nagbabayo siya, tinitingnan niya yung crab kung luto na ba yan o ano. Tapos, nilagyan ng suka. <laughs> Okay na yun. Suka o water. Tapos, ginayat niya yung lime. Yan. So, nangangasim ako. Piniga. Ooh! Expression niya. Malapit na. Excited na siya. Ooh! Simple life. Parang wala kang problemang iniisip, no? Very simple. Mm, yan. Tinikman na siya. Oh, wow! Ang asim. Ooh! <laughs> Sabi niya, mukhang pwede na to, pwede na to. Ooh! Yan. Expression niya lagi, ooh! Gumaganon-ganon pa eh, di ba? Cute.
At saka mukha siyang fresh. Ah, mukha talaga siyang fresh at saka marami siyang taba. Ako kasi guys, pag kumakain ako ng crabs, busisi, yung talagang inihimay ko ng paunti-unti. Pero tingnan natin kung paano niya kakainin tong crabs na to. Kung hihimayin ba niya na to ng paunti-unti or what. Wow, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay niya. Ibig sabihin talagang fresh siya. Tapos maganda yung laman ng ano niya, yung pagka-crabs niya. Sabi nila pagka nagpapatay ka raw ng crabs, kailangan mo tusukin sa tiyan, diretso. So, yun, ganun ang pagpa-, pagpatay ng crabs na buhay pa. So, kailangan na uh, sa tiyan, uh, tutusukin lang siya. Yan, tingnan natin kung paano niya to kainin. Wow! Fresh na fresh talaga. Ang ganda ng loob. Ang, ang sarap. Mm. You're so lucky, kuya. Talaga lang. Tingnan natin. Wow! Oh! So, ganun siya kinakain niya. Aksayado, di ba? Ano kaya yung hindi naman niya malulunok yan kasi syempre puro ma matalas na yung ano ng crab. So, hindi niya yung malulunok. Ah, parang sinisipsip lang niya. Hindi, hindi maganda, hindi not proper talaga yung pagkain niya. Sinisipsip lang niya guys talaga. So, hindi, ew. Galing mo talaga kumain kuya, no? Sana naman namimigay ka at hindi yung inaaksaya mo lang lahat. Super expensive kaya yan. Ayaw <laughs> niya ng mga sipit-sipit. Gusto niya yung laman talaga. Wow! Kaya lang yung nahuli niya, puro lalaki, hindi babae. Kaya wala tayong nakitang taba. So wala siya talagang, hindi mabubusog kasi kinakain niya pati balat. Matalas kasi yan pag nilunok mo eh. Aksayado ka porke marunong kang manghuli ng crabs. Kaya ganyan nga kumain kuya. Huwag ganun. <laughs> Pinapataka mo lang kami dito. Yan. So, nag-enjoy naman tayo sa panonood ng kanyang pagkain ng mud crabs at nakita natin kung paano hinuli, niluto, at kung ano yung mga sinas pinagsawsawan niya. Yan. So, it looks yummy yung pinagsawsawan niya, kaya lang sobrang chili siya. Kung nakuha niya, puro lalaki. Mas mahal kasi ang crab ng babae kaysa sa lalaki.
Grabe ka kumain. Inaaksaya mo lahat. Thank you so much for watching. Nakita naman natin kung paano inaksaya ni Kuya yung kanyang pagkain ng crabs.